Basahin natin to, mga kapatid. Post ito ni Narc Slayer. Sabi niya, "The narcissist will embarrass you and make you feel foolish. They especially love doing this in front of other people. It gives the narcissist power and supply to make you feel small. They will often share private details about your life in public settings. The goal is to humiliate you and get a dramatic reaction." Ganito kasi yan, mga kapatid. Ang mga narcissist, wala sila kasing genuine concern sa'yo. Gusto nilang hinihiya ka hanggang sa umiyak ka, o masaktan ka, o magalit ka. Kasi pagmumukhain ka nilang inferior sa kanila. Lagi ba nating tandaan sa mga narcissist, sa kanila lang umiikot yung mundo at wala silang kapasidad mahalin ka o isipin ang iyong kapakanan. Masakit na katotohanan yan. Kaya kung kaya't, ayun, <clears throat> meron nga akong napanood na isang psychology expert na sinabi niya na ang pinakamatinding mga sakit sa mundo ay ang mga narcissist. Kasi yung mga narcissist, selective sila. Sila lang ang pwedeng gumawa. Sila lang ang pwedeng makinabang. Sila lang ang may karapatan. Madalas may gagawin silang pabor sa'yo, pero meron silang plano na gamitin ka. Wala silang kapasidad magkaroon ng genuine connection. Although karamihan sa mga narcissist magaling magpanggap na charming, ma-appeal, alpha, take charge kuno, pero kuno lang yon. Ipaparamdam at ipapakita lang nila sa iyo na ikaw, na sila lang ang capable. At ikaw hindi. I-design nila yung buhay mo na nakaasa ka sa kanila. Yung iba nga dyan, pag-aaralin ka nila pero ipagdarasal kang bumagsak. Para kayang-kaya ka pa rin paikutin anytime. That is why, ulitin ko, narcissism is talagang malalang sakit ng mundo kasi kadalasan sa mga narcissist, sa galing nila mag-manipulate ng tao, napapaniwala nila yung mga tao sa kanilang kasinungalingan. That is why sa galing nitong mga ito na ilalagay sila sa iba't ibang mga critical na pwesto. Ang masakit lang nito, marami kayong mapapansing narcissist na doktor. Wala talagang pakialam yan sa buhay mo. O abogado, o politiko, or what. Na lagi silang Gusto nilang tinatrato na parang hari pero zero accountability. Hindi yan marunong mag-sorry. Hindi marunong magpakumbaba. Hindi marunong mag-apologize. Sila lang dapat lagi ang tama. Wala kang point sa kanila. It's useless to talk to these narcissists. That is why kapag ka wala na silang point, gagawa-gawa na yan. Tingnan mo, yung isang narcissist na nagpapanggap na matalino, pag nasukol mo, nagmumukhang tanga. Dadaanin niya sa galit lahat ng mga, wala ka ng point, dadaanin sa galit, pagmumukhain kang masama. Tapos pag humupa yung galit niyan, iikot yan sa mga taong nakakakilala sa'yo para siraan ka. At ang mga narcissist, walang pinipili yan, ha? Pinakamalala yan sa kanilang anak at karelasyon. Kasi sa labas, kailangan may imahe yan eh. Na kunwari, kaya kanilang ipagtanggol pero ang totoo, duwag. Kunwari, very, very capable pero ang totoo niyan, sa sarili nilang pamilya o sa mga taong napapaikot nila, kuripot yan. Pero sa ibang tao, ipapakita nilang galante sila. Kasi mahalaga sa kanilang image na sila ay capable person at maraming pera at kaya nilang bumuhay. Pero pag napasok ka na sa buhay nila, paktay ka. Kung kaya't sa mga babae, ano, tignan niyo yung lalaki na kahit na bagamat capable siya, nirerespeto ka. Gusto ka rin niyang maging capable. Gusto niya rin umasenso ka sa sarili mo. Kasi may mga taong nililimitahan ka lang doon para lagi mo siyang kailangan. Pangit yun. Kaya nga minsan pag sinasabi ko dati sa mga babae na gusto ko yung kahit hindi mo ako kailangan, sana piliin mo kailangan mo ako kasi mahal mo ako. And I was misinterpreted sa maraming pagkakataon. Pero naghahangad lang ba ako ng unconditional love? Ayoko silang paikutin. Kasi we all have narcissistic traits. At maging ako ay parang nakakakita ako nung nagbibinata ako ng simptomas na pagiging narcissist. For example, ikaw na yung nagtaksil, parang ikaw pa yung biktima. Lagi kong kinikwento, nasasaktan ako, iniwan ako. Paano hindi ka iiwan? Eh, nang babae ka. Among other things, syempre may ibang issue, pero ikaw yung gumawa ng kasalanan eh. O bakit victim ka? O, yun. Nagre-reflect ako ngayon sa sarili ko. Feeling ko ba talaga victim ako? Eh ako yung may atraso eh. Hanggang sa unti-unti ko nang Nire-recognize na, oops, papunta na pala ako sa pagiging manipulative demonyo. Kasi lahat naman tayo may narcissistic traits eh. So, dumating sa time din na parang, what if pakinabangan ko na lang yung mga tao? Kasi nagmumukha na akong tanga eh. Parang lagi akong walang connection, lagi akong walang pakinabang, lagi akong wala akong kapakinabangan sa iba. Nung sinubukan ko, particularly sa babaeng nakilala ko, o mga babaeng nakilala ko, or mga kakaibiganin ko kunwari, di ko matiis. I ended up wanting to have a genuine connection, whether matulungan niya man ako o hindi, doesn't matter, okay lang. Whether may pakinabang man siya sa buhay ko o wala, mas okay sa akin yung nakatulong ako. Whether it be recognized o hindi, ayos na yun. That is why, nung ganun na yung nakikita ko sa sarili ko, na-realize ko, ay, hindi pa pala ako narcissist. Meron lang akong narcissistic trait and pwede kong baguhin. Pero yung mga tumanda na lang na gano'n, na walang pinagbago, hindi mo na mababago yon. At yung mga nagsasalitang ganito na ako, hindi mo na mababago. Eh, walang pag-asa yon. Layuan mo yung mga taong gano'n. Kaya yung mga babaeng lumayo sa akin at a point in time na sinasabi ko na, babaero na ako, hindi na ako magbabago. Tama yung ginawa nila. Kasi they are, magiging victims lang sila eh. Lalo na kung magiging narcissist ako tapos wala akong pera. Diba? So, hinambol ako ng Diyos to realize it. And kung ano man yung mga napagdaanan ko o yung nakikita kong evil sa akin, eh, hindi ko na maipasa sa anak ko. Hopefully, na magbago na ako. Kasi kapag nagre-raise ka ng child, madalas doon minamanipulate mo yung child to do something eh. Lahat tayo, yun na nga, may narcissistic trait. Yun nga lang. I think it's important to tell the child kung ano yung totoo sa mga bagay-bagay, sa mga intentions mo. Para lalaki siyang truthful siya sa kanyang mga intentions. Kasi ganito lang yan eh, pag lumaki ka sa isang narcissist, 95% of your time and effort pinupuno mo at ng nanay mo, kung ang tatay mo ang narcissist or kung ang nanay mo ang narcissist, 95% of your effort napupunta lang sa pagre-repair sa damage na hindi mo kailanman mare-repair. Ang tanging solusyon lang is to accept na one of them is really ganon and he or she is not capable of loving you.
Parangalan mo na lang sila base sa utos na lang ng Diyos, but if you can, keep your distance. And it's useless, hindi ka nila iintindihin, hindi ka nila maiintindihan sapagkat sila lang ang tama. Ang capability lang nila magmahal sa sarili nila, it is a disorder. At isa yung disorder na sa tingin ko ay pinili nila. Dahil para sa kanila, sa kanila umiikot ang mundo. God bless. Layuan sila.